Tara po.
Oh, sige.
Ah, sige.
Sige, sige.
Pero hindi na sa mini mart.
Pambira. Pa, ano nga po sa likod?
Ah, kanya, akin na, akin na.
Basuyo.
Ba't may cake?
Akin na.
Ah, mansa ninyo?
Uy. Nakamute, nakamute na, nakamute.
Uy, uy.
Pa dun mo na muna po sa likod.
Sorry.
Sa likod.
Naka-live pala.
Sa likod.
Okay na po ba sa likod?
Ano mansa niyo?
Ay, ako na dun.
Mansa bro? Mansa Hindi
Ay, sorry. Oh.
Puno na ang kotse. Puno na po, guys.
Puno na! Puno na!
Eh, puno na na.
Wala lang kami dito nung una.
Puno na tayo.
Ikot ko na ice cream.
Oh! Wow!
Malilibre po si Papa Dan ulit.
Ay, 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 ay.
Dada.
Grabe oh, kanino kayong Civic to?
Ganda ng park mo dyan.
Ganda ng bahay mo, Kuya Dan, ha? Sa'yo yung bahay yun?
Malilim dyan eh. Pag mamaya.
<laughs>
Paggabi.
Guys, ito na. Malilibre si Papa Dan.
Gabi daw mo.
Paggabi, oh, paggabi, doon mo din pinapark.
Grabe. Live yan, live.
Paggabi, doon mo din pinapark.
Malilim dyan.
Wala na silang magawa eh.
Ay, nagpaalam ako dyan, kamag-anak natin nila yan.
Hindi po nakamute.
Ah.
Ah.
Nagpaalam na.
Ay, walang signal.
Para malilim.
Tan, tan, tan. Sarap dito aircon ay.
1, 2.
Hindi po napindot ko, napindot.
No, hindi ko nakuha yung kanina.
Magkakotse ka papunta doon?
Siyempre, part
Hindi.
Hindi ko yata nakuha
35 yun. Baka
Kotse ka?
kanina.
Hindi mo nakuha.
Papunta doon? Hindi.
Hindi ko alam.
Sayang.
<laughs>
Pag wala.
Binalik. Ganyan kasi sabi sa akin ni Lolo kanina eh. Oo.
Yung pala may
Sinisiraan ako.
Wala.
Uy, di naman.
Parang parehas lang ba kayo?
Parang, ba't parang ganyan ang ganda ng boses mo, Kuya Red?
Kapatid niya ni brother ba?
<laughs>
Laban ni brother.
Kuya Rin, hindi ka po ganyan mag ano.
Bobby TV.
John Bobby TV.
Libre ko kayo galing sa malit ni Jomar.
Tingin siya, oh.
Uy, wala nga. Pambira ka.
Diyan lang sa mini mart para mabilis.
Kala ko pa naman ano, may
Tingin siya, oh. Ah, kita.
Hindi ko nakuhaan kanina.
natira mga 50. Oh, yun na.
Dito kayo bumili?
Oo, dito ulit kami guys, mini mart ulit.
Oh, yeah.
<laughs>
Wala na nung ano eh.
Bilis ni Papa Dan eh. <laughs> Umikot lang eh.
Uy, grabe. May sa magnanakaw
May pambili na kami.
Nawala yung init kasi may ano may pala.
yata ito ah.
Hindi naman na kayo bibili, di ba? Kami lang.
Oo, kahit tatlo na lang.
Oo, sila na lang.
Bro, lip, ay wala. Isa lang pala meron ako.
Oh, ayan na. Nawala yung init.
Oh, kain na tayo, bro.
Wala yung init kasi ano eh. Andiyan na yung ano. Kasi wala tayong ano.
Guys, ito po, libre ko po kay Kuya Jomar.
Wait lang po.
Boom, boom. Tayo nyo, guys.
Ano po yan? Thank you. Kailangan ba ng tissue? Meron dito.
Ay, grabe yung pati tissue guys.
Kasi ano, baka magtulo. Di naman.
Hindi na din namin kakain sa ano.
Ah, di nyo kakainin?
Wait lang ba? May libre ba kutsara doon? Diyan? Pag ganito?
Wala. Ay, wala dyan ko siya.
Wala ata eh. Ako mo.
Ewan ko. Sarap.
Uy, kinain pa nga.
Uy!
<laughs> Pag-thumbnail ko ito.
Sarap.
Mag-thumbnail daw yun.
Nakaungong ka. <laughs>
Grabe ka, lo.
Parang mali ang natin ah. Sabagay, sana magkain na tayo. Ay kung mag-gym square up.
May nabili pa.
Fuck tayo.
Ayun po yung mga bashers guys.
Ay, hindi naman. Wala naman basher pala.
Uy, ayan na, ayan na.
Laglag yung ice cream.
Uy!
Tumalon pa yung ano.
Saan?
Buhay pa.
<laughs> Buhay.
Dito muna tayo, wala pa.
Oh, balik na tayo. Pwede ko na makakain nilo.
Doon lang tayo.
Wait lang, dito naman, wait lang.
Ba't iba yun sa inyo?
Ha?
Iba.
Yo, nga, wala kami nakuha na ganyan eh.
Wala na kasi ubos na eh.
Iba yung ano ko dito eh, yung...
Ang sarap yung ganun kasi matagal yan maubos eh.
Iba yung buraot ko dito eh.
Alam niyo na po yung aircon dyan sa likod?
<laughs>
Yeah.
Yan.
Ano
Yung aircon.
Parang gusto ko ba
Ito ang gusto niyang ilibre sa akin.
Hmm?
Ito ang demand ko.
Wala.
<laughs> Ay, may ganyan no. Kaya pag...
Wala nga ganun na dun eh.
Oo, alas na yun.
Wala na, ubos na to eh.
Siguro madaming din nagbibili.
Para sa akin naman yun eh. Diba?
Grabe sila ate, oh. Ang init na nga.
Ice cream!
Di pa binuksan ng aircon sa Minimart.
Wala nga ngayon.
May shoutout sa Minimart.
Tao masyado.
Di kayo nagpapa-aircon. Kit pa.
Wala naman talaga aircon dyan.
Diba kasi masyadong mga tao.
Kit pa.
Kaya, lugi rin sila.
Nagbukas kasi yung 7-Eleven eh.
Umiyak sila eh.
<laughs>
Ay,
Umiyak yung
Uy!
hulog.
Minimart.
Nahulog!
Umiyak yung Minimart.
Oo nga, ano, malaki din yung impact nun sa kanya.
Nagkaroon ng ano.
Andun pa sa kanto.
Iyak, kawawa man.
Ganda pa ng pwesto.
Sarado mo na yun, Kuya Red.
Sarap nga.
Ba't ba kasi ka nagpatayo ng 7-Eleven doon? Sa'yo yun, di ba, Kuya?
Oo.
<laughs> Grabe.
Salamat kay ano, Papa Jones. Grabe. Meron tayo dito.
Ba't na naman?